Nay. <laughs> Ari oh, bag ni ano. Yan, oh.
Salamat gid.
Ha?
Oo, amo to na.
Oh, amo nang ginhatag ni Nang Iday.
Gindala na?
Oh, ginpadala niya sa imo.
Ay, magkita ay kami gihapon.
Oh, sige.
Oo.
Okay.
Salamat gid, ah.
Oh, kay Nang Iday ka magpasalamat eh.
Ha?
Hambal mo na, ay, Iday, salamat. Pasalamat ka.
Ay, hindi ako. Then, diyan siya, diyan siya.
Di, kay padala ko na sa imo video ko. Oh, hambala siya.
I-send mo sana?
Oh, i-send ko sa iya.
Ay, diyan, makita mo ko diyan sa imo cellphone.
Oh, makita ko ikaw. Oh, sige.
Oh, i-send dahil na.
Oh, okay. Oh, sige.
Ulong pakita mo.
Okay, oh, makita niya na.
Ulong dilay ko ron, oh.
Oo.
Di ka buan mga nag, kuan ako. Ito, may, kasi makapailas ako.
Oh, amo gani, hambal gani siya. Nangayo ka sing bag, ang katong bag kuno nga ginhambal mo kay Nay Ason. Oh, di, ginhatag niya na.
Ay, hatag dayon.
Okay, oh.
Salamat. May lalo ko mo adto ko sa crossing, ha. Mga ko na, dala ko kuno.
Manami, no?
Ay, amo na nila ako, itong, ay, kung pulaw, ay, kung ila, kung pulaw, ay, kung ila ko.
Oh.
Ay, susudlan ko kuno, ni baklon ko sa crossing.
Oo.
Susudlan ako, ay, kung pula ako. Ay, akong bag, ginpanaog ko sa mga, kuan, duro ka bag kong panaog ko ron.
Ah, sige lang.
Kita kong patay ta ko ron.
Oo.
Panaog ko tay bag ko, kaduro ta ka bag ko, sa ira ni Iday nga duro bag ko, galing, ay. Panaog ko ta ko, duro, tay panaog ko ka bag ko. Mga kanami ta, nakaibon.
Oo. Ah, sige.
I-send dayon dito ko na.
Oh, i-send ko na sa iya. Para makita niya nga ginbaton mo ang bag.
Ginbaton ko na.
Okay, oh, sige.
Oh, bilay ko gani, ha?
Oo, sige.
Ay, di makita sa imo nga.
Oh, makita gid eh.
Sa imo nga.
I-send ko na sa iya.
I-send mo ran?
Okay pa.
Away pa, ha?
Okay.
I-send dayon nga na, ubalo ang bilay ko ron, ha?
Oo.